Hello guys, pero kaya naka-harvest kami ng kaunting mangga. Yung natira sa sobrang init guys. Nagkalalaglagan lang yung mga ibang bunga. Sa sobrang init, laglag talaga. Kaya hinarvest na lang itong kaunti. Narvest naman yung nakaraan guys. Oh, malalaki siya. Tinatawag sa amin na manggang kalabaw. Yan guys. Ano to siya, manibalang pa lang ito siya. Kasi tamang gulang pa lang, hindi pa lang talaga siya nahinog ng gusto. Shout out kay Ma'am Darla Jean, kay Regio ng Singapore, kay Jocelyn Yamamoto. Shout out kay Sky Jean Eran, shout out sa iyo. Ito yung mangga kong na-harvest ng konti. Kaya kay Idol Boy Pasyaw, shout out. Kay Ma'am Joel Jenny. Kay Ate Pangyaw Is, shout out sa iyo. Kay Ate Nice, shout out. Kay Ate Norms, shout out. Kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out sa iyo. Ito yung kaunti naming manggang na-harvest. Tira ng sobrang init ng panahon. Nagkalaglagan lang kasi yung iba. Kaya pinano na muna.
Imbes nga.
Shout out kay Tol Site Ay, kay Tol Drix. Shout out. Yan muna guys, maraming salamat. Sana wag po kayo magsawa manonood sa aking mga content. Ito po pwede na po ito makain. Kasi po ano to siya, manibalang na po yan. Manibalang. Manggang kalabaw. Maraming salamat guys.